Ba't di kaya? Ipalaglag mo na lang yan. Oo, oo, ipalaglag mo na lang yan. Eh, total wala naman tayong ipapakain siya. Anong gagawin natin? Magugutom lang yung batang yan dito.
Nung nalaglag yung unang pinagbubuntis ko, pakiramdam ko kalahati ng kaluluwa ko namatay eh. Ayoko, Mami. Hindi ko kaya. Ayoko. Hindi ko kaya, Mami.
Araw-araw tayo nagpapagamit sa kung sino-sinong lalaki. Ginusto ba natin to, ha? Ako ayoko, ewan ko ikaw. Pero wala akong magawa. Ikaw, may choice ka ba, ha? Naku, tantanan mo na yan. Hindi mo naman talaga anak yan. Hindi sa'yo ang batang yan.
Nanette?
Ate, anong ginagawa mo dito?
Buntis ka? Nag- nag-asawa ka na? Nanette, ate mo ko. Siyempre, nararamdaman ko pag may nililihim ka sa amin. Nag-aalala ako sa'yo kaya ako pumunta dito. Ba't hindi mo sinabi sa amin na nag-asawa ka na? Hindi naman kami magagalit eh.
Ate, hindi. Wala akong asawa.
Ano ibig mo sabihin?
Nagpabuntis lang ako para sa pera.
Ano?
At hindi ako sales lady sa Divisoria. Pick-up girl lang ako. Nung nagkasakit ang nanay, nagpabuntis ako sa guest ko para meron akong mapadala sa inyo.
Nanette?
Ate, patawarin mo ko.
Dahil sa amin? Kaya ka nagkaganito? Nanette, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Umuwi na lang tayo ng Antique. Kahit ikaw ang buhay natin dun, maayos naman eh.
Ba, paano ang nanay? Saan tayo kukuha ng panggamot niya?
Nanette?
Itinigil na nila ang, ang chemo ni nanay. Kasi hindi na tumatalab yung mga gamot. Sumuko na sila. Kasi may taning na ang nanay.
Ate, hindi. Hindi sila pwede sumuko. Kailangan nilang gumawa ng paraan.
Sumuko na sila.
Hindi, ate. Ginawa ko lahat eh. Binenta ko yung katawan ko. Nagpabuntis ako, ate. Hindi pwede. Wala nang saysay yun. Wala na, ate. Hindi. Kailangan nilang gumawa ng paraan, ate. Hindi sila pwede sumuko.